Mga hayop kayo! Mga hayop! Mga hayop kayo! Wow! Nagsalita ang malinis at walang kabit.
Ang kinaiinisang kabit sa afternoon drama series na si Georgia, time out daw muna sa kanyang kamalditahan. Dahil ngayon, makikilala muna natin ang personal ng aktres sa likod ng karakter na ito, si Ryza Cenon. Dito sa isang archery range, tumatambay si Ryza sa kanyang free time.
Hi, Ryza! Hello! Ang fierce naman ng itsura mo. Matagal mo na itong hobby ba, ang archery?
Yes.
Talaga, kailan pa?
Oo. Mga four to five years.
Pero bago kami magtsikahan, nagpaturo na rin muna ako ng archery kay Ryza.
Namang first time ko to gagawin. Bigat din siya ha, nakakangawit din pala.
Yung ibang color, <laughs> dito po naka-face.
Okay, ayan na, nakikita ko na siya. Go!
Nakikita mo na? Hila na.
Hila na!
<laughs> Go po.
Shucks, gumagalaw!
Dito po ah. Yung hila hanggang dito.
Saan ako?
Sige po.
Jeff, umalis ka dyan.
Sige pa. Sige, release.
Wow!
Wow! <laughs>
Oh, nasa blue na ako! <laughs>
Maging ang kwento ng showbiz career ni Ryza, idinaan din namin sa archery.
Ryza, ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga tinarget at tinatarget mo ngayon sa career mo.
Mm-hmm.
So may mga lobo dyan in front of you, no? Kailangan mo lang gawin, putukin mo yung mga lobong yan at nilalaman yan yung mga pinagdaanan mo sa career mo. Wow! Okay. Fantastic Man!
Yes!
Oo, gaano ka-significant to sa career mo?
Naging fantastic girl ako. <laughs> Yes, superhero.
Superhero. Parang ganun, no? First superhero project mo ba to?
Oo.
Okay.
Para siyang Poison Ivy eh.
So maraming mga batang naaliw sa'yo?
Mm-hmm. Una, hindi, hindi ako, una partner lang ako ni Mark. Tapos binigyan ako ng power. Tapos naging gano'n na nga.
Mm-hmm.
Naging fantastic girl.
Yun. Okay, next is ang Manananggal <laughs> sa Unit twenty-three B. First horror mo to?
Um, no naman, pero first, um, lead ko yan sa, sa big screen.
Oo. Ah, pelikula.
Indie film, yeah.
Ooh! Starstruck!
Yes! Sa Starstruck.
Siyempre!
Siyempre, dyan ako nag-umpisa lahat.
Diyan nag-umpisa lahat.
Dyan ako nag-start.
Oo.
At syempre, hindi pwedeng mawala sa usapin ng showbiz career ni Ryza ang Season two ng reality artista search na Starstruck taong two thousand four, kung saan siyang itinanghal na Ultimate Female Survivor.
Starstruck Ultimate Female Survivor is Ryza Cenon! Yay!
Anong tinuro sa'yo ng Starstruck?
Marami.
Mm-mm.
Lahat. Kasi ako yung tipo ng tao, sobrang mahiyain. Takot ako sa tao eh.
Mm-mm.
Introvert kasi ako eh.
Yes.
Sobrang takot ako sa tao. Kahit pa paano natanggal nila yun ng konti. <laughs> Takot pa rin ako.
So, confidence, ano?
Uh, yeah.
Siya yung ano, di ba, ang bad boy natin si Mark Herras. Siya yung bad girl ng dance floor before. Talagang dancing talaga ang forte niya before. Yung talagang pinakita niyang talent nung sa Starstruck. Galing talaga siya sumayaw nun.